Ang Imperyong Mongol ay kilala bilang isa sa pinakamatagumpay na imperyo sa kasaysayan. Ngunit sa likod ng kanilang tagumpay ay ang madilim na anino ng kalupitan. Sa buong kasaysayan ng pananakop ng mga Mongol, hindi nawawala ang mga kwento ng matinding pagdurusa ng sangkatauhan. Ang mga karaniwang tao na maaaring namuhay ng maikli ngunit payapang buhay ay biglang nakatagpo ng isang bangungot. Isang hukbo ng tila mga demonyo na pinalaya mula sa kailaliman ng impyerno. Halos palaging kaakibat ng tagumpay ng mga Mongol ang masaker ng mga sibilyan. Bagaman ang mga sumusuko ay madalas naliligtas, kabaliktaran naman ito para sa mga lumaban. Sa bidyong ito, matutunghayan natin ang kwento ng mga pananakop ng Mongol sa dalawang malakas na imperyo at ang kalupitan na kanilang ipinamalas. Ang pananakop ng mga Mongol sa dinastiyang Jin ay bahagi ng kanilang mahabang kampanya upang sakupin ang buong China. Pagbalik ni GenghisKhan sa Mongolia matapos ang matagumpay na kampanya sa Xixia, nabalitaan niyang may bagong emperador ang Jin. Inasahan ng bagong emperador na magpahayag ng pagsunod si GenghisKhan bilang kanilang tradisyonal na basalyo. Ngunit iba na ang panahon at sa halip na yumuko ay dumura ito sa lupa bilang tanda ng paghahamon. Ang mga nagdaang emperador ng Jin ay matagal nang nangangamba sa banta ng mga Mongol kaya't pinagtibay nila ang mga pader at depensa sa hilagang kanluran na bahagi ng dakilang pader ng China. Ngunit noong 1211, madali itong napasok ng mga Mongol. Pinamunuan mismo ni GenghisKhan ang silangang hukbo at nagtungo sa Juyong Pass, ang harang patungo sa Zhongdu. Sa kabila ng matinding depensa ng Jin, hindi ito naging sapat at ang mga Mongol ay napasok ang depensa at pinagnakawan ng mga karatig na lupain. Ngunit hindi pa nila kinubkob ang kabisera. Umatras ang mga Mongol noong taglamig ng 1211, ngunit bumalik rin agad nung sumunod na taon at sinugod ang kanlurang kabisera ng Jin sa Datong. Sa labanang ito, nagtamo ng matinding pinsala si GenghisKhan nang tamaan siya ng palaso.
Kasama sa kanyang hukbo ang isang Chinong taksil na nagngangalang Yu Folin, isang dalubhasa sa mga sandatang pangkubkob. Isang patunay na ang mga Mongol ay handang matuto mula sa mga kaaway. Ngunit hindi pa rin bumagsak ang datong at sila ay umatras muli pansamantala. Noong 1213, muling lumusob ang mga Mongol sa Juyong Pass, ngunit natagpuan nilang pinatibay na ito ng Jin gamit ang mga bakal na tarangkahan at mga nagkalat na caltrops. Dahil dito, napilitan silang maghanap ng ibang madadaanan. Isang bahagi ng hukbo sa pamumuno ni Mukali ang umabot sa Pengzu at nasilayan ang karagatan. Ang mga bagong kaalaman nila sa pagkubkob ay malaki ang naitulong. At sa Ninjiang noong 1214, gumamit ang mga Mongol ng kakaibang taktika, mga ibong may dalang apoy upang sunugin ang lungsod. Unti-unting nagtatagumpay ang mga Mongols at karamihan sa Jin Empire ay bumagsak na sa kanilang mga kamay at ang kabisera ay napalibutan na nila. Maraming lungsod ang bumagsak hindi lamang dahil sa mga sandatang pangkubkob kundi pati sa pananakot. Ang kanilang mga bihag matapos pagtrabahuin ng puwersahan ay ginamit bilang panangga sa labanan. Ayon sa mga kwento, ang mga nagtatanggol ay nakita ang kanilang mga kamag-anak na kasama ng mga lumulusob bilang mga human shield kung kaya't hindi na nila nagawang lumaban. Ito ang isa sa mga dahilan kaya't madaling nagtagumpay ang mga Mongols. Nangamba ang emperador ng Jin sa mga pangyayari, kaya't inilipat niya ang kanyang korte sa timog na kabisera sa Kaiping na protektado sa hilaga ng Ilog Yellow. Doon siya nagplano ng isang kontra-opensiba. Itinuring ni GenghisKhan ito bilang paghahanda sa digmaan, kaya't mas pinaigting niya ang pagsalakay sa Zhongdu. Ngunit napakahusay ng depensa ng Zhongdu at nabigo ang mga pag-atake ng Mongol, kaya't hinantay na lang nilang magutom ang mga tao sa lungsod. Noong tag-araw ng 1215, kumalat ang balita ng kanibalismo. Pagsapit ng Hunyo, tumakas na ang commander ng Jin patungong Kaiping upang sumama sa emperador. Dahil dito, sumuko na ang lungsod na sinamantala at sinunog naman ng mga Mongol. Ang pagbagsak ng Zhongdu ang tunay na simula ng pamamayagpag ng mga Mongol sa China. Ayon sa isang saksi, ilang buwan matapos ang pag-atake, ang mga buto ng mga napaslang ay tila mga puting bundok at ang lupa ay nagmantika dahil sa taba ng tao.
Noong 1227, pumanaw na si GenghisKhan na pansamantalang nagbigay ginhawa sa Jin. Ngunit noong 1230, sinimulan ng bagong Khan na si Ogodei, ang ikatlong anak ni GenghisKhan, ang panibagong malakihang kampanya. At noong 1234, habang tinutugis ng mga Mongol, ang emperador ng Jin ay nagpatiwakal na naging dahilan ng tuluyang pagtatapos ng dinastiya. Samantala, mula sa timog, sa likod ng inaakala nilang matibay na harang na Ilog Yangtze, napangiti ng may pangungutya ang mga miyembro ng dinastiyang Song habang pinagmamasdan nila ang pagbagsak ng mga dating kaaway. Mga walang kamuwang-muwang na ang bago nilang kapitbahay ay mas masahol pa at mas lalong dapat katakutan. Habang nagaganap ang pananakop sa Imperyong Jin, sinalakay din ng mga Mongol ang Imperyong Khwarazm na matatagpuan sa mga bahagi ng kasalukuyang Iran, Turkmenistan, Uzbekistan at Afghanistan. Ang kampanya ng mga Mongol sa Khwarazm ay isa sa pinakamalupit sa kasaysayan. Nagsimula ang tunggalian noong 1218 matapos paslangin ng gobernador ng Otrar, isang lungsod ng Khwarazm, ang isang karaban ng mga negosyanteng Muslim na nasa ilalim ng proteksyon ng mga Mongol. Hiningi ni GenghisKhan ang hustisya sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sugo kay Shah Muhammad, ngunit pinaslang ng Shah ang mga sugo, isang malaking insulto para kay GenghisKhan. Dahil dito, nagdeklara ng digmaan si GenghisKhan upang maghiganti. Ayon sa historiador na si Juvaini, nang malaman ni GenghisKhan ang tungkol sa masaker, umakyat siya sa tuktok ng isang burol at nanalangin sa kalangitan sa loob ng 3 araw upang humingi ng lakas para sa kanyang paghihiganti. Nung taglagas ng 1219, sinimulan ng mga Mongol ang kanilang pag-atake sa Otrar, ang lungsod kung saan nagsimula ang sigalot. Matapos ang 5 buwan, bumagsak ang lungsod at ipinapaslang ang gobernador bilang parusa. May mga kwento na binuhusan ni GenghisKhan ng tunaw na pilak sa tainga at mata ang gobernador, ngunit ito marahil ay kathang-isip lamang. Matapos ang kampanya sa Otrar, sinalakay naman nila ang Bukhara at Samarkand. Ginamit ng mga Mongol ang kanilang husay sa estratehiya at mabilisang pagkilos upang lusubin ang mga pangunahing lungsod ng Khwarazm. Nasakop ang Bukhara at Samarkand kung saan maraming sibilyan ang pinaslang o ginawang alipin. Sinunog ang mga moske, aklatan at palasyo na nagdulot ng malaking pinsala sa kultura ng rehiyon. Ang pagbagsak ng Samarkand ang nagselyo sa kapalaran ng Khwarazm.
Nang bumagsak ang lumang kabisera na Urgench matapos ang matagal na pananakop, tumakas ang Shah ng Khwarazm at iniwan ang kaharian sa kanyang anak na si Halal al-Din. Iniutos ni GenghisKhan sa kanyang mga general na si Jebe at Subuday ang paghuli sa matandang Shah na kalaunay namatay sa pulmonya noong 1221. Samantala, siya mismo ang humabol kay Halal al-Din na nagtungo sa Afghanistan upang bumuo ng bagong hukbo laban sa mga Mongol. Noong 1221, tinawid ni GenghisKhan ang Amu Darya at sinalakay ang Tirmiz at Balkh na dumanas ng mas matinding pagkawasak kaysa sa Samarkand at Bukhara. Sunod na bumagsak ang Merv kung saan sinasabing pinanood ni Tolui, anak ni GenghisKhan, ang paglipol sa populasyon habang nakaupo sa gintong trono. Ayon sa tradisyon, ang malagim na sinapit ng Merv sa kamay ng mga Mongol ang nagtulak sa tribong Orguz na naninirahan lang sa malapit upang tumakas patungong Asia Minor, isang pagkilos na magiging simula ng Imperyong Ottoman. Sa Nishapur, naging mas marahas ang pananakop matapos mapatay si Togachar na manugang ni GenghisKhan ng isang palaso. Nang mapasok na nila ang lungsod, pinalabas nila ang lahat ng natitirang mamamayan at winasak ito hanggang sa pumatag. Sa kanilang galit, ni pusa o aso ay hindi nila pinaligtas. Nagpatuloy ang pagtugis nila kay Halal ad-Din hanggang maabutan nila ito sa Indus River bago pa ito makatawid. Pinalibutan ng mga kabalyerong Mongol si Halal ad-Din kaya napilitan siyang lumaban. Nang matalo ang kanyang hukbo, tinawid niya ang ilog habang nakasakay sa kanyang kabayo. Humanga si GenghisKhan sa kanyang kakayahan at katatagan kaya hinayaan siyang makatakas. Ang kampanya ng mga Mongol sa Khwarazm ang isa sa pinakamalupit na pananakop sa kasaysayan dahil bawat kawal na Mongol ay inatasang pumaslang ng 300 hanggang 400 tao. Ayon kay Juvaini, isang kleriko ang gumugol ng 13 araw sa pagbibilang ng mga bangkay at humantong sa kabuoang bilang na 1,300,000. Ang malupit na pananakop ng mga Mongol sa dinastiyang Jin at Imperyong Khwarazm ay hindi lamang nagpakita ng kanilang lakas militar, kundi pati na rin ang kanilang kakayahang sirain ang buong kabihasnan upang makamit ang kanilang layunin. Sa silangan, nagwakas ang dinastiyang Jin na minsang naging makapangyarihan sa China, at ito'y nagbigay daan sa pananakop ng mga Mongol sa buong lupain ng China sa ilalim ng dinastiyang Yuan. Samantala, sa kanluran, ganap na naglaho ang Imperyong Khwarazm na iniwan ang gitnang Asya sa abo at kawalan.
Ngunit higit sa wasak na mga lungsod at libu-libong buhay na nawala, ang pananakop ng mga Mongol ay nagdulot ng makasaysayang pagbabago. Bumukas ang mga ruta ng kalakalan sa Silk Road na nagdala ng masiglang ugnayan sa pagitan ng silangan at kanluran. Kasabay nito, kumalat din ang takot at puot sa pananakop ng mga Mongol na nag-iwan ng tatak sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamalupit ngunit pinakamakapangyarihang imperyo. Sa kabila ng karahasan, ang pamana ng mga Mongol ay hindi lamang nakabatay sa pagkawasak, kundi pati na rin sa kanilang kakayahang magtatag ng kaayusan, kalakalan at koneksyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isang pamanang patuloy na bahagi ng kasaysayan ng sangkatauhan.